So mga guys, mga mekos-mekos, ingon ani kalisod mamitas ani niya. Kaning wild berries, blackberries. Kay tunok-tunok, dapaw, unsa pa na dinha. Oh. Arang kakuti. Arang kakuti ni si Zag manguha oh. Hmm. Kay ihalo ni nako sa gahapon akong pitas kay wala mo duha kilo. Mm. Ingon ani mamitas, kinahanglan nga mag-gloves ka kay arang dapawa ug tunok. Mm. Nya imo pa jud nang panan-aw ng mga ilalom-ilalom. Ingon ani ka sakripisyo ang magpitas aning jama ni, pero ambot pud oy nga lami man pud ni siya og maluto na. Pero sakripisyo mag mang, mamitas, pero lami man pud. Nya ang pino ra ba? Hmm. Hmm, ay daghang manago oh. Sulok-sulok. Mga wild bromberry. Human gikan ako didto oh. Oh. Hmm, akong kuha oh. Hmm. Kani daghag mga unsay ngan ani. Diri ra ni sa among farm ni siya. Diri ra ko nanguha sa among farm. Mga wild ra man ni siya, moturok ra ni siya kusa ba. Hmm. Sakto ra siguro ni uy. Kalahati ra naman ang kailangan kay napuno. Tuwa na may akong kinuha gahapon. Kinahanglan i-insakto na hong duha kilo. Kay ang sugar ani one is to two man, ay one is to one. So kung usa kilo ani, usa pod kilong sukal. Kay wa may di man makapalit og usag tunga nga sukar gud, mao na nga iduha na ho kilo. Uy, kadaghag kuan uy, tunok hinampak oh, dahil ladyo oh. Uy. Aroy, Ginoo ko. Hmm. Nan mga kuan na oh. Mga overripe ng uban oh. Hmm? Overripe na. Perting daghan na pero overripe ng uban, nangijus, nangijus na tungod sa ka sobra na kahinog ba. Kining ahong gipangkutlo kaning mga dili pa gajud ni overripe kay inig halo-halo sa ani unog ma Lami pa. Hmm. Hmm. Ay, katula oy. Na. Nag-gloves ko pero katol gihapon. Ah, ang lisura ani mamitas kay arang ka arang ka tunok-tunok. Nya magsuot-suot pa jud imong kamot sa ilalom-ilalom kay mangita kag gwapa nga kuan. Gwapa nga ingon ani nga dili pa overripe pras ani oh, nagsinaw-sinaw pa. Manago man gud ning uban sa ilalom. Hmm. Hmm. Na daghana oh. Tuy arang daghana oh, tuas ibabaw dili maabot. Uy, tuy arang dagkoa kigwa dili jud maabot na ho eh. Kay unsaon man na pag-abota oh nga ang dagko ang tunok. Tunokon man gud ning mura ni sa atong kipi. Pero manubo ra ni bisag asa, pero arang pero ang arang lamiag mamaladi ani. Ha? Uy, daghana uy, naa sa naa dili maabot. Toy arang daghana sa ibabaw oh, dili maabot. Kay di ko ka di ko ka kuan kay tunok. Ang tag-asag tunok. <sighs> Daghan naman pud ni uy. Hmm. Imaginin mo yan, sakto ra ni uy. Ang daghan oh. Diri ra ni sa among farm. Hmm? Tuay tuay dagko oh. Sa pabi kay na ako nakit-an to ato ah, nagkumbitay. Di jud pwede di na naho kuhaon kay na. <laughs> Suksok ta ani. Agoy, giahak. Aw. Arang hamisa. Naatrak agahong mata kay arang hamisa pa. Naghiting-hiting. Mm, ingon ani mag magpitas ani niya. Kinahanglan nga magsul-ot kag baga, magbutas kay pertining katunokon. Mga tunok, aw oh. Hmm? Agay. Uli na ko. Sus, naa pa jud ko'y nakitaan. Ahaka jud ning dara oh.
Tawara oh. Kita mo ani na dagko man gud oh. Hmm. Oh. Uli na ko kay nakadaan na ko ani. Ako itsura oh. Manubo man gud na sila sa mga banwa. Manubo ra na sila sa mga banwa kini. Mga tunok-tunok ba. Katong last una ay. Katong una namong harvest ani. Mao to'y dagko. Kay wa pa man to mga hinog. Nya kay August na baya taron. Magkatunga-tunga na sa August. So nangahinog na jud sila tanan. Parang daghan naghinog uy. Kana dinha nga area daghan po na dinha, dinha na ko gahapon. Agahong kuha gahapong harvest one and a half kilo. Nya kulang og half kilo mao ni karon na. Pero palagay ko murag sobra ran, sobra ni sa kalahati kay kalahati man ani. Mao po ni siya ag katong plowman. Katong arang daghanag bunga. Karon wa nay bunga oh. Wala na siya bunga, nahurot na. Hmm. Na. Aw, naay ga mga bunga pero wa na oh, gaghinggag matoy na siya kay na overripe na oh. Perti puwahan na oh. Ay wala na jud oh, nangangamoy nag mga nangamoy na ang iyang ano. Na oh, wah. Wah ka overripe na oh. Wah. Wa na. Oh, next year na naman na siya. Next year na naman. <sighs> May ganing kay bagong cutting grass ni. Akong agianan limpyo. Sawa pa nagi cutting grass aron tag-asa. Magkaligo-kaligo ko sa mga ingon ani oh. Tag-as nga grass. Kana diha nga paligid human na na. Ako na ning gipangkuhaan dinhi ha. Hmm. Kani nga niya hasta tong akong gikuhaan. Wala ni dinhi laing manguha, ako ra kay private ni siya dinhi property. Amo ni dinhi ah, so wala juy manguha dinhi la, lain kay dili ni siya public. Asa tong ahong gig, gingadtuan. Daghay maghimo ani og mamaladi ani kay lami ni siya himuong jam. Kani mga mao ni oh. Sus na ay arang daghana unta to adito ah, sus kay tunokon man gud ni gud. Dili ko ani mosuong-suong uy kay tunok.
Dagagmay man ni uy. Gipangaon na jud ni sa kuan. Salin-salin na laman ning aho kay kumbaga human na ang season ani. Padulong na nig kabulok ni sila kay human na ang iyang aw! Agay! Human aray aray oh, human na ang season ani pagpamunga ba. Hmm, pabulok na ni sila. Pa-overripe na oh. Pati na naghana. <sighs> Agoy. Hmm. Among apple oh. Among apple. Kani kani pod berne ni siya prutas. Murag wa may bunga. Last year grabe daghan nagbunga ani siya last year. Ang mga mais ni Irene oh. Na brag panting Irene oh. Ang ahong mga dalyas oh, gwapa. Hmm. O di ba? <laughs> Naka-harvest ko. <laughs> Hmm, among likod ni. Malinis oh, malinis. Hmm. Di ako ganina naglingkod-lingkod. Hao nang gikuan kay nagdali-dali ko anig pangpitas kay himuon na ni naho og mangjam. <sighs> Kuha sa tagsusi. Kay di na to disturbuhon si Amorcelo kay tan-aw T V.
Angeblich
Schatze!
Ja!
Guck mal!
bis zu seinem Tod. Bunker in allen Größen und an
Guck mal!
Noch mehr gepflückt.
selbst an den
Ja, jetzt hast du dicke zwei Kilo.
Einfach wegsperren geht
Ah.
Mindestens.
Kreative Lösungen.
<laughs> Shit, medyo na. <laughs> Wa pa ko'y, ay, ay, six thirty pa man di ay. Ah, mag, mag-on sa ako sa ahong pagkaon ni Jah. Aho naman ning ready.